Hey guys! Mag-unboxing tayo ng payong. Maririnig nyo? Tag-ulan na. Kailangan na natin to ng payong. Buy one, take one. Oh, diba?
Uy, payong.
This is UV. Ito daw yung ano eh. Ito daw yung matibay. Try natin kung matibay. May payong na tayo. Ang pinili ko ay blue. May payong ka pa, di ba, love? Sira na yon?
Ha?
Sira na yung payong mo?
Hindi ko alam kung may dala ako. Pero may dala ako dito. Ay, nanghiram lang naman ako kay mama.
Ha?
Meron pa ako dyan? Nanghiram lang naman ako kay mama. Ay, ito eh. Bago ko isa.
Sa'yo tong isa.
Sige. Kukunin ko dyan.
Dalawa to eh. Uy. <laughs> Hindi, may payong na. 195, ano siya, buy one take one. O, di ba? Naka-free ka pa. Magkano ang ano nito?
Pwede na mura. May shipping pa.
Magkano ang isa nito? Lagay mo sa bag mo.
Ano?
<laughs> Gago.
<laughs>
<laughs> Sira ulo ka.
Ah.
<laughs> Humaba na na ba? <laughs>
<laughs>